Yung uh, pag-delay ng execution ni Mary Jane Veloso ay isang panandaliang tagumpay uh, ng pamilya niya, uh, ng mga kababayan niya sa, sa Nueva Ecija, Pilipino, lahat ng Pilipino, no? At uh, mga mamamayan ng buong mundo. No? Kasi uh, dun sa lakas po ng ating um, suporta para kay Mary Jane, uh, hindi po ito mapapasinungalingan ng kahit sinong presidente na nag-aastang sila ang parang uh, nagsalba sa buhay uh, ni Mary Jane. No? When in the first place, uh, ang uh, Philippine government ang uh, unang naglagay sa bingit ng kamatayan ng kanyang buhay sa hindi pagbibigay ng, um, ng isang timely at relevant na legal assistance para sa kanya at saka sa kanyang pamilya. Pangalawa, dahil sa papel din ito sa pag, uh, pagbebenta, no, ng ating mga kababayan sa labas ng bansa uh, na napipilitang lumabas ng bansa, gawin ito, no, para mabuhay ang kanilang mga pamilya na naghihirap dito sa atin. No? Pangalawa, uh, tingin namin, uh, ito na po yung panahon ng pagtutuos sa gobyernong ito, no? Dahil uh, nitong mga nakaraang araw, mas nakatuon yung panawagan kay uh, President uh, Joko Widodo ng Indonesia uh, dahil dun sa immediacy ng sitwasyon, no? Ngunit malinaw na, <laughs> lalong-lalo na po sa pamilya ni Mary Jane Veloso, na uh, matindi ang uh, kriminal na kapabayaan ng uh, Department of Foreign Affairs at ng Aquino Administration sa kasong ito ni Mary Jane at dun pa po sa ibang mga um, O F Ws natin na nasa death row at nasa mga mapanganib na, katulad ng mga mapanganib na sitwasyon. Wala hong moral authority ang uh, Aquino administration para pagmukhaing uh, si President Aquino ang mesaya sa buhay ni Mary Jane Veloso dahil yung kanyang uh, sinasabing um, interbensyon bukod sa huli na <laughs> ay uh, isang malinaw na argumento simulat sapul, no? Isang malakas na legal na batayan na sana'y ginamit doon sa mababang korte pa lamang, no? Ng mga first six months ng trial ni Mary Jane at hindi na umabot pa sa limang taon ng pagkakapiit niya at uh, nito ngang nasasalang na siya sa desisyon uh, ng death penalty. No, kasi um, kung nabigyan nung, nung simula pa man, eh, pinagbuhusan na ng, uh, ng efforts ito ng ating gobyerno, eh di hindi na sana siya umabot ng limang taon dun sa loob ng kulungan. No? Kaya um, Wala akong karapatan eh, ang gobyernong ito para akuin yung tagumpay ng um, mamamayang Pilipino at mamamayan ng buong daigdig. Uh, sa isang salita rin ho, uh, sa ating mga kababayan, ang gusto rin ho namin sabihin, don't sell our our, ourselves short. No? This is our victory. Ito ho ay tagumpay natin dahil sa sama-sama nating pagkilos. No? Uh, maraming beses po na malaking gobyerno, uh, malalaki po ang kalaban natin, pero dito po napatunayan natin kaya nating um, magkaisa, kaya nating um, isalba ang isang buhay, kahit isang buhay lang ng ating kababayan, at kaya nating maipanalo yung mga laban natin para sa interes ng ating bansa, para sa karapatan ng ating mga kababayan.
Mary Jane Veloso, isang marangal na Pilipino, isang mabuting ina, isang may paninindigang mamamayan ng ating bansa. Palakpakan natin si Mary Jane, mga kababayan!